Go.
<laughs> Nakikibasa niya.
Hindi na sana ako
Swerte naman ng susunod na uupa dito.
lumapit.
<laughs>
Lagyan mo na ng pangalan, Malou Resort.
Pando and Richie.
Pandereching, parentahan mo yan, ha?
Di na sana kita
<laughs>
Ba, alam mo ba, magkano lang gastos niyan, kawad?
nakilala.
Tela daw. Wala.
Abot mo yung tela. Oo, si Papa Richie, oh, pilipit na sa pagtatali ng ano, kawad.
Di na sana
Kinakarir.
nagdurusa
Kinakarir.
dahil lang
Kinakarir ni Papa Rich.
May papaliguan naman pala doon sa ibabang malalim.
Oo nga. Huli, huli! Ang taga-kain ng Shanghai. Ay, dyan mo naman. Ay, kisabay sa ina, kahit di ala, oh.
Mahilig talaga siyang kumanta.
Ayaw mo na raw sa akin.
Nakikisabay.
<laughs> Mahilig talaga siya.
Sabi mo walang saysay lahat.
Kunot pa ang noo niyan. Nakakunot pa ang noo, parang yung ina.
Hindi kayo dala ng mga
Di na ako
Ayan eh. Bawal
Wala ka dala-dala.
bawal daw maalat.
Wala ka dala-dala.
sa'yo'y luluha pa.
Wala, hindi kanina pumili yung ginagawa <laughs>
Hindi makatulog, hindi maniwala na totoo ang mga sinabi.